Alam mo ba dito sa Japan, may phenomenon na tinatawag na Johatsu? Ang ibig sabihin nito ay to evaporate.
你回来好不好？
Or parang bigla na lang naglaho. Ito ay tungkol sa mga taong kusa na lang nawawala sa lipunan, pamilya, o kahit kanino pa mga kakilala. Iniiwan ang lahat. Trabaho, relasyon, at minsan pati pagkakakilanlan. Bakit nga ba sila nagiging Johatsu? Una, utang or financial problems. Kapag hindi na kaya, imbes na harapin na nangongolekta o naniningil sa kanya, mas pipiliin nilang maglaho. Pangalawa, hiya or shame culture. Sa Japan, malakas ang pressure ng haji o yung takot mapahiya. Kaya para sa iba, mas madali pa mag-disappear or mag-evaporate na lang kesa humarap sa kahihiyan. Pangatlo, domestic at work problems. Yung iba, tumatakas sa mga abusadong relasyon o kaya sobrang stress at pagkabigo sa trabaho. Ang nakakagulat, may mga kumpanyang tinatawag na Yonigeya o night movers na mismong tumutulong sa mga taong gustong maglaho. Parang secret moving service. At sa Japan, kung wala ka namang kasong kriminal, hindi ka hahanapin ng pulisya. Kaya maraming Johatsu ang nakakapag-umpisa ng buhay nila. Habang ang pamilyang iniwan nila, nag-aalala at nag-iisip kung nasan sila. Ikaw, kaya mo rin ba maglaho sa lipunan at iwan ang pamilya mo? This is Ayumi J, sharing insights and stories. Let's explore more about Japan together.